Yorobun, annyeonghaseyo. Ayan, trending ngayon sa Philippines ang video ni Miss Sharon Cuneta na apparently she was turned away sa Hermes store sa Shinsegae sa Seoul, dito sa Korea. At magre-react tayo, magre-react ang inyong samchon, makikisawsaw tayo dyan sa usapin na yan. At hindi lang yan, alam nyo namang napaka mausisa at maimbestiga ng inyong samchon. So inalam natin mismo sa Hermes Korea, tumawag tayo sa Hermes Korea kanina, tinanong natin bakit naman ganun, ba't naman nila ginanon ang ating megastar? At nagtanong-tanong din tayo sa mga kakilala nating Pinoys tungkol sa experience nila buying sa mga ganyang luxury brands. At ako rin, mag-share ako ng experience sa pagbisita ko sa mga ganyang klaseng stores. Hindi naman ako mahilig bumili ng mga ganyan, pero na-experience na natin pumasok. Ayan, sa huli, tutuldukan natin, lalagyan natin ng conclusion. Was she really turned away? Ganun ako ng ganun kasi napaka-strong ng salitang turned away eh. Kaya aalamin natin yan. So una muna, react muna tayo dun sa video niya. Ayan, nasa Myeongdong area sila. Dun sila sa Shinsegae sa may Myeongdong area. Ayan. Myeongdong is a very famous tourist spot. Shoppingan yan. Yan yung very famous intersection dyan sa Myeongdong, yung landmark na yan. Ayan. And Shinsegae is a very famous store dito sa Korea. Parang ano yan, Rustans, parang ganyan. They carry a lot of luxury brands. Ayan na. Yan muna. Pinost ko muna dahil oo, dyan ako nagulantang. Turned away at the Hermes store. At may emoticon na malungkot. Kung papanoorin niyo yung video, kahit balik-balikan natin ng konti, wala naman akong makitang parang ginanon siya or sinabi sa kanya na umalis siya. I don't think she was literally turned away. Pero sige, tapusin natin yung video, tingnan natin kung ano pang nangyari. So, she ended up going to Louis Vuitton at doon ay pinakita na talagang asikasong-asikaso siya, binigyan pa siya ng flower, ng wine. I think because she bought a lot of stuff. Baka napikon siya sa Hermes kaya bumili ng maraming gamit sa Louis Vuitton. And that's why binigyan siya ng champagne, ng flowers, and mega asikaso sa kanya ang lahat ng staff. May isa lang akong ire-react muna dito before we continue. Napansin ko na si Shawie on many parts doon sa video ay nagtatanggal lagi ng mask. So sa Korea, okay nang walang mask sa outdoors. Pero indoors, it's still a law na dapat magmask sa loob. So kung nasa Korea siya at sa Korea na broadcast na upload itong video na to, Kung Korean siya, malamang ay makuyog siya at ma-report siya at magalit sa kanya yung mga tao. Kasi even si V, may recent video si V of BTS, di ba? Na gusto siyang kunan ng video ng press at pinapatanggal sa kanya yung mask niya. He was hesitating and tinatanong niya pa yung press kung kayo ba magiging responsable sa akin. So again, hindi allowed magtanggal ng mask sa loob, sa indoors dito sa Korea until now.
<laughs> So many years now. Work, work, work.
Ayan.
Yeah. So thank you so much. Thank you.
So kinuwento niya na singer siya, na artista siya sa Philippines. Kaya lalo ring na-excite yung staff.
I have to give you a really, really sorry, sis. Wait a moment. Okay, sure. Thank you. You need this? No, no. Oh, no. Thank you. Bye. Have a nice day.
Di ba? Buong batalyon, buong brigada ng Louis Vuitton ang nag-aasikaso sa kanya. At itong scene na to yung medyo nagulat ako, nalungkot, na-shock.
Bumili ng sinturon sa Hermes. Ayaw ako papasukin.
Ayan. Ayaw daw siyang papasukin, balak niyang bumili ng sinturon sa Hermes.
Okay. No more. No, I buy everything.
Big mistake. Big. Huge. I have to go shopping now.
So, lalo na nung dinagdag pa nung nag-edit ng video nila yung scene na yon from Pretty Woman. That's a very famous scene. Julia Roberts, pumunta siya sa isang store sa Beverly Hills na hindi maganda yung get-up niya, mukha siyang walang pera.
May I help you?
At she was turned away.
I'm just checking things out.
Yun ang talagang turned away. Pinalabas siya sa store.
Are you looking for something in particular?
Ang ginawa ni Julia Roberts, namili sa ibang stores ng maraming items at bumalik siya ron sa store kung saan siya tinurn away para ipamukha na, oh, kita nyo, ang dami kong binili sa ibang store.
No. Yeah. Something for You got my stuff. Thank you. How much is this?
Ayan.
I don't think this would fit you.
So, parang ganun yung spin nung editor ng video na to ni Miss Sharon Cuneta that she was turned away from Hermes, kaya pumunta siya sa Louis Vuitton, namili siya at bumalik siya sa Hermes para ipakita na marami akong ipinamili.
I didn't ask if it fit, I asked how much it was. How much is this, Marie? It's very expensive. It's very expensive. Look, I got money to spend in here. I don't think we have anything for you. You're obviously in the wrong place.
Ayan.
Please leave.
Yeah. I have that watch in black and I have
Of course, dahil dyan sa nangyari na yan, if you look at the video, yung mga comments ng mga tao, ang dami ding parang nag-react violently. Rude and unhelpful ang Hermes. Somebody said, "How I wish the management of Hermes saw this video and LV, keep it up." Mas matindi, may nag-pick up ng video na yan sa ibang channel. And ayun, parang ang spin na talaga ay, if you look at thumbnail, hindi ako pinapasok dahil sa suot ko. Ito, I think ano na to, sensationalizing na lang. Kasi wala namang binanggit si Miss Sharon Cuneta na hindi siya pinapasok dahil dun sa suot niya.
Nakaka-disappoint at nakakatawa at the same time dahil talagang nangyayari pala ito sa totoong buhay. Naway maging lesson ito sa atin na huwag basta-basta mang-judge ng tao ayon lang sa pananamit. Ika nga nila, don't judge the book by its cover. Narito naman ang mga naging reaksyon ng mga netizens.
That's why kanina tinawagan natin ang Hermes store mismo sa Shinsegae sa Myeongdong area at tinanong natin.
Hermes 신세계 맞죠?
아, 네, 저희는 본사의 고객센터이고요.
예.
네, 신세계점 관련된 안내도 저희가 다 도와드리고 있기 때문에 이쪽으로 전화 주시면 됩니다.
예, 며칠 전에 필리핀 연예인 신세계 헤르메스로 들어가고 싶은데 벨트 사려고 했는데 입장 남자가 들어가지 말고 필리핀에서 뉴스 들어왔는데 그냥 쿵쿵 하는 거 왜 그러십니까?
네, 네, 네. 아, 저희가 하루에 응대 가능한 사람만 받고 있기 때문에,
네. 아, 그래요? 몇 명 받을 수 있어요?
네, 그래서 이거는 매일매일 바뀌어지는데요.
예.
저희가 안쪽에 근무하는 인원수나 혹은 매장 상황에 따라서 한 60에서 80명 정도 이렇게 받고 있는 부분이다 보니까, 네, 이 그 명수가 그날 다 차버리면 더 이상 웨이팅을 받지 못합니다, 고객님. 그래서 아침 오픈 시간 맞춰서 빠르게 방문을 권장드리고 있습니다.
아, 그래요? 아, 그냥 사람 많이 있었으니까, 그러니까.
네, 네네.
아, 예, 알겠습니다. 이거 코로나 때문에인가요?
아, 네, 맞습니다. 코로나 이후에 저희가 웨이팅 시스템을 시작하게 되어가지고, 네, 이렇게 한 사람씩 이렇게 다 입장을 도와드린다고 해서 그렇게 인원수를 제한했습니다.
아, 아, 예, 알겠습니다.
<laughs> 네, 감사합니다.
감사합니다. 예, 수고했어요.
설명서 장난했습니다. 네네.
Hindi lang siya. So nagtanong na rin tayo, may mga friends tayo na recently ay bumisita sa mga high-end stores. Paano ba talaga ang sistema kapag bumibili ka sa mga ganitong shops sa Korea?
Yung recently, halimbawa sa Chanel, papunta ka sa harap, diba?
Ayan.
Tapos meron dun silang parang tablet.
Mm, mm,
Mag-i-input mo yung number mo. Kapag puno, kasi di ba may pila.
mm.
Pag puno, di ini-input mo yung number mo. Tatawagan ka nila, iti-text ka nila para ikaw na yung next.
Okay. Okay, pero bakit ayaw magpapasok? Ba't hindi basta-basta pwedeng mag-walk-in ka lang papasok?
Una, dahil sa COVID, di ba? Hindi pwede silang puno.
Mm.
Tapos isa pa, kasi isang Isang attendant, isang kliyente dapat. Hindi ka pwedeng yung ikot ka lang ng ikot doon. Lalo na pag mga high-end na ano, na mga bags.
Ayan, eto ang 'tong second friend ko ay kakapamili lang sa Gucci naman siya just a few weeks ago.
Kailangan mo din mag fill up muna, mag-register, tapos pinaghintay ka, gano'n?
Oo, mag-register muna ng phone number, then mag-message sila sa KakaoTalk mo. Yun, kasi ayaw nila maging crowded sa loob. Kumbaga, para ma-assist nila ng maayos yan.
Pero sa Hermes nakapasok ka na?
Okay lang. Meron na kasi, kuya.
Ah, pati Hermes, na-try mo Chanel?
Pila-pila talaga.
Sikat yun, mas mahirap yun pumasok dun, kuya. Pag Hermes, Chanel, Louis Vuitton, tsaka Gucci, Prada, yan talaga, kuya. Maghintay ka talaga, hindi pwede basta-basta ka pumasok.
Nililimitahan nila talaga yung papasok sa loob?
Oo, limitado talaga yung mga tao sa loob. Lalo na sa Chanel, kuya, mga ilan-ilan lang, mga apat, ganyan. Pag may tao sa loob na apat or lima, hindi ka talaga makapasok, maghintay ka talagang matagal.
Ayan, si friend number 3.
Ang ano talaga, ang pinakamahirap pasukin talaga dyan, Chanel. Pumila ka ng alas 8 dyan o 8:30 pa lang magpalista ka na, hapon ka na minsan tatawagin.
Okey.
Mahirap ay mga Koreana, anong ano sila, patay na pa rin si Chanel. Eh lalo na kung Chanel ang pinuntahan niya, eh, talagang hindi siya makakapasok.
Oh.
Pero hindi naman ano, hindi totoo yung ano, yung kami nga, ako naka-shorts lang nga ako doon eh. Tapos naka-picture lang eh.
Mm.
Bakit anuhin ka? Wala.
So, wala namang gano'ng judgment?
Eh, wala. So far, wala naman ano, na experience na gano'n. Pa nga eh, polite pa nga minsan sila. Hindi
Nakakuha na tayo ng opinion from Hermes Korea, nakatanong na tayo ng experience, narinig na natin yung kwento ng mga Filipinos here in Korea who tried buying sa mga ganyang high-end stores. So para lahat ng sides ay marinig natin. Ang chinek ko naman next ay yung experience ng mga Koreans themselves kapag pumupunta sila dyan sa mga Hermes, sa mga Chanel. So una muna, so like this one, it happened a few months ago yata, nagtaas sila ng price. The day before magtaas ng price, ayan, nag-camping yung mga Koreans doon sa Chanel store. Yung iba gabi pa lang, may talagang naglatag sila ng tent. Umaga, parang no chance ka na sa haba ng pila. Iniikutan nila talaga yung buong boulevard na yan, buong avenue, just to line up to get in sa mga ganyang high-end stores. Ito naman, so parang nag-post siya sa isang forum kung okay bang pumunta sa Hermes ng weekdays kasi pag weekends, no chance ka na sa haba ng pila. Ayan. At may sumagot, yung Korean kapag translate mo, on weekdays, kapag daw 10 lang yung naghihintay, <laughs> around 2 hours. Kapag more than 20 or 30 yung naghihintay, 2 to 3 hours. Ganun katindi, ganun katagal ka maghihintay bago ka makapasok sa Hermes store.
This one, sabi niya, kakapunta niya lang daw. Yesterday, I got a waiting number at 12 o'clock, pero nakapasok siya ng 3 o'clock na. So this one naman, yan, shinare niya na rin yung experience niya sa Chanel naman. Chanel asked for the number of companions when registering, but up to 2 people can enter. Hermes can only enter the person in line. So hindi pwedeng pumila ka tapos isang grupo kayong papasok doon. Also, Chanel and Hermes can only be purchased by those who have registered on the waiting list. ID is required for purchase. So ang ganda ng sinabi nitong isang vlogger, ang luxury is not something na mabibili mo ng pera lang. Dapat mag-exert ka rin ng time at effort. This one, even at around 3 p.m., the waiting number at the Chanel store was over 50 and there was a long line at the Hermes store. So gaya ng nasabi ko kanina, ako hindi naman ako madalas namimili dyan sa mga high-end luxury brands na yan. Pero na-try na nating pumasok. Ilang beses akong hindi rin pinapasok. Not because of anything, as simple as sinabi lang sa akin na kailangan daw ay may reservation ako, may prior reservation. So, that's when I learned, kailangan mo magpa-register sa umaga, iiwan mo yung number mo doon sa tablet nila or sa listahan nila, and then tatawagan ka nila or ite-text ka nila na pwede ka nang pumasok. So to conclude, I don't think merong mala Pretty Woman na big mistake na prejudgment na nangyari. I also don't think na may kinalaman yung suot niya or yung pagiging Pinay niya dun sa ganap na yon. It all boils down to simply may sistema lang ng pagbili ng luxury brands dito sa Korea. And hindi ko alam sa ibang bansa, pero dito sa Korea, ganyan talaga yung sistema ng pagbili ng luxury brands due to the very high demand. I also read in one Korean blog, iniiwasan din ng mga luxury brands ang overselling para maiwasan yung mga scalpers. Also, if you try to Google kung bakit mahirap bumili ng Hermes, ayan, ang daming paliwanag because of the limited edition item. And again, ayun nga, ang taas-taas ng demand po ng luxury brands dito sa Korea. Simpleng Google lang din, just type Hermes, Chanel Korea, people lining up. Makikita niyo yung mga stores dito sa Korea na talagang pinipilahan, nagka-camping yung mga tao to buy the luxury brands. Tingin ko tactic din yan ng mga luxury brands eh. Yung unattainability, yung exclusivity, yung pahirapang mabili. Part siguro ng marketing strategy ng Hermes, ng Chanel, to make it very desirable. Yung hindi siya madaling makuha eh. Kaya lahat ng tao lalong gustong bilhin siya. If I may just give my <laughs> advice, alam ko sino ba ako para magbigay ng payo kay Madam Sharon Cuneta. But a simple research could have saved you from this experience. Sabi nga nila, di ba, when you're in Rome, Do what the Romans do. If you want to buy a luxury brand, it doesn't matter kung may pera ka, kung mayaman ka, kung anong estado mo sa buhay. Especially since marami namang mayayaman dito sa Korea. But rules are rules. You go there early, magpapalista ka po talaga, at hihintayin mong tawagan ka, abisuhan ka na pwede ka nang pumasok. Gusto nila one-on-one yung pag-assist ng attendant, ng clerk doon sa customer. Siguro para mas lalo kang ma-pressure bumili, no? Kasi parang isa, dalawang tao yung nag-a-assist sa'yo. Talagang parang mahihiya ka kung hindi ka bibili. But it's just my theory. But the point is, yun po talaga ang kalakaran ng pagbili, pagpasok sa mga stores, luxury brands dito sa Korea. There's no discrimination whatsoever. And it's very wrong to say that she was turned away. She's not turned away. Hindi siya nakapasok kasi <laughs> wala siyang reservation. Hindi po pwedeng basta-basta mag-walk-in sa mga luxury brand stores dito sa Korea. That's just how it is. Regardless of your status, nationality, that's just how it is. Yung mga makakapanood ng video na taga-Korea, please share sa comment section ano bang naging experience ninyo. Nakabili ba kayo sa Hermes store, sa Chanel store ng walk-in, ng mabilisan, ng madali? Please share kasi baka rin may iba naman talagang nakakapasok agad. So maganda makarinig din tayo ng opinions ng iba. Kung nag-enjoy kayo sa video na to at gusto nyo pang makarinig ng ibang mga kwentong Korea, mga updates, news, events, announcements na in Tagalog language, and follow me on Facebook especially. Diyan tayo nagpo-post ng mga articles at ng mga videos dito sa YouTube. Ayan. Annyeong kiseyo!